Yes, uh, magandang tanghali po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Ito na yung karton na ipick up namin nung linggo. So hindi natuloy kasi nga uh, doon sa bodega kasi, uh, doon sa pharmacy, uh, salitan kasi doon ang bantay. At kapag ka libre sa oras, day off, ay may natutulog doon sa bodega. Kaya hindi ko nakuha yung karton nung linggo. At nag-live broadcast nga ako noon, hindi yun natuloy. So ngayon lang ko nakuha yung mga karton na yon sa pharmacy. At uh, ito na yung mga karton na yon. So, tama-tama, wala namang ulan. Eh, dati kasi itong mga nagdaang araw, halos tuwing araw-araw umuulan. At sana naman ngayong maghapong ito, wala nang ulan. So, good news ito, good news. Kasi pagka umu